I-distansya sila nga duha, i-distansya.
Okay na to sa'yo, Day?
Nadlok sa tubig guro na, nadlok. Paligo na ko be. Ako sinakaroon ka paligo eh. Swimming swimming ko pa na. Sana all no. Nakuha ang iyang uh, amoy. Amoy baby na naman sa liwa. Ay mo na karong buli, puro na balas. Kaya binutungay ka mga duwa. Eh, paliguin ang puti oh. Sinalig mo na sa manghod mo yung ah. Nakaksa bala para hindi sa madlok. Pyo, kuha na pyo, kay gakalumos ina. Haksa sa bala to. Hindi sa pagpalangoy-langoy, kay basi kapuyon. Haksa lang na, haksa lang. Haksa sa balato. Hindi na, hindi pa gay butong-butong ah. Ay nadlok sa gani. Shout out to all followers, Estancia Times, Estancia Times Documentary. Ang location ta, Tanza. Tanza, Estancia, Iloilo. Enjoy lang. Thanks for watching. Enjoy, enjoy lang, share lang.